Ano nga ba yung nasisira dito sa rice cooker? Ito na, buksan ko na mga ka-repair. Ito yung nasisira dito sa rice cooker mga ka-repair. Una-una, ito yung fuse niya. Simula dyan hanggang dito. Nasisira yung rice cooker mga ka-repair dahil minsan yung switching niya hindi na yan nag-warm. Dapat mag-warm yan pagluto na. I-tester muna natin mga ka-repair. Ayan, walang palo mga ka-repair sa tester ko. Ibig sabihin, sira yung fuse nito. Ang ginagawa ko nito dahil wala akong pangpalit, jumperan ko na lang ng maliit na wire, hindi na masyado malaki. Kasi pag nasira, mapuputol ulit. So, kunting tips lang, yun ang nasisira sa inyong mga rice cooker. Pag namatay na, pagawa nyo na sa mga marunong gumawa, hindi na kayo lang gumawa. So, yun lang. So, ito na, najumperan na natin. For emergency lang mga ka-repair, no? Halimbawa, nasira yung rice cooker yun, nagsasaing kayo, tapos bilang namatay, ito, di-jumperan nyo lang to yung fuse para magamit nyo ulit. So, kailangan ibalik natin yung insulator niya para hindi mag-grounded dito. So, ibabalik muna natin. So, ito na, nabalik na natin yung insulator. I-try natin i-testing. So, ito na mga ka-repair, okay na siya, nag-warm siya. So, try natin na i-cook. So, yun, nag-cook na siya, umilaw ng pula. Balik natin na tanggalin natin. So, kailangan nagwa-warm talaga yan pag nagluluto na. Pagluto na yung sinaing nyo, i-cook natin ulit. So, yan, nag-cook. Tapos, patayin natin ulit. Dapat mag-warm. So, yun. Okay na mga ka-repair yung gawa natin. So, ibig sabihin mga ka-repair, normal naman kasi nagwa-warm siya. Meron kasi na puro na lang cook, ayaw na mag-warm, kaya nasisira yung rice cooker nyo. Napuputol yung fuse. So, yun lang mga ka-repair.